Hello guys! Welcome sa aking kusina. <laughs> Ngayon guys ay magluto po tayo guys ng giniling na baka. At saka lagyan natin ng 5 pirasong itlog, onion, garlic at dahon ng sibuyas. At maglagay ako dito guys ng kunting, ihap ko lang guys ang Knorr beef cube para may lasa ang ating chicken with egg. Ganyanin natin guys ang ating onion. Tadtadin natin guys. Yan, tapos na po guys. Ito naman ang sunod natin guys, ang ating garlic. Yan, lagyan natin ng oil. Tapos, ilagay na natin ang ating garlic. Yan, kasimple lang guys ang ating ulam ngayon guys. Madali lutuin. Pero masarap. Ilagay na natin guys ang ating giniling na baka. At halo-haloin natin guys. Yan, i-ano natin guys, halo-haloin ang itlog. Itlog ng manok. Ito ay pwede man pang breakfast guys, pang dinner, pang lunch ang ating ulam ngayon. Mabilis lutuin. At sigurado masarap guys. May pagmamahal. Ayan. Ito na ang ating beef. Masarap, masarap. Ang bango guys, ang bango. Tapos maglagay ako dito guys ng asin. Tapos black. I think black pepper.
At halo-haloin natin guys para mag-combine ang lasa ng mga sangkap natin sa ating nilagay sa ating giniling na baka. May pagmamahal ang ating pagluto. Dapat ay may pagmamahal para masarap. Nagutom na si aking madam, Madam Aitos.
You did it.
Halo-haloin natin at tikman natin guys ang lasa.
You can do it. No, you get it. Little monkey no.
Sarap guys. Guys, dito ginlagay ko na lang guys ang aking beef cube sa itlog.
Weird.
Halo-haloin natin sa egg ang ating beef cube para magkalasa pa din ng ating beef <laughs> ang ating niluto. Yan kadali guys. Yan, ito na po ang ating ipang-garnish sa ating beef.
What up? Wait. Help.
Yan, ilagay na natin ang ating itlog. Haluin natin guys sa ating maingay si Aiten kasi gutom na. Gutom na si Aiten. Yan guys, ay luto na po yan guys.
Weird. You said it's weird. I gotta try again.
Yan, ito na guys ang ating giniling na baka at
Okay. This chicken nugget.
itlog. Yan po ang ating dinner. Lagyan natin garnish.
Oh, you eat fucking chicken.
Yan.
What you that?
Sarap guys.
Why?
Tapos may ano ako, may ginagawa ko guys na pickles. Ito po ay
Here, pasta.
ano siya?
Dude.
Melon.
Look like this.
Melon na pickles.
Hi.
Sigurado masarap ang ating dinner guys. Pasensya sa aking anak kasi maano, makulit.
No freaking for you.
Yan, ito na guys ang ating ano guys, ang ating dinner. Mabilis lang guys lutuin. Tara guys, magkain po tayo. Bye bye.